Yan na guys, so. Ito guys, oh.
What's up, guys? Kakain daw tayo.
Hello guys. Ito na. Ang daming pagkain namin guys. Oh.
Te, nakailan ka na, te?
Yan mga guys. Mga dessert na kinain namin guys. Kanina pa kami kumain.
Sa akin, te, naka-anim na ako. Tapos dalawang ano, dalawang ganito.
Yan guys. Jobelen. Yung pamangkin kong pinamaganda. Oh.
Tita, baka naman sabihin nila ang baboy-baboy.
Yan naman ang anak ko, pinakamaganda. Ito naman yung sister ko, ang ganda. Bakit bigla kayo nagtakip? Ano ba kayo naman? Video lang yan. Di ba nga guys? Okay guys, so yung dessert lang yan. Atap. Okay, thank you mga guys.